So yun, mga koys, katatapos lang namin mag-jogging. Bibili kami ng tubig ngayon. Wow.
Pagkain pa.
Oo. <laughs> Ito pala yung ano namin, accommodation. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda location. So,
Tapos, pre, ano dito?
Ha?
Wala kang makita ang sasakyang pangit.
Oo.
<laughs> Puro SUV na mga
Oh, ganda ng mga sasakyan dito.
Oh.
Ano naman, oh.
Ayun, oh, pakita mo.
Pwede ka nang mag-lifetime dito kung gusto mo.
Hindi, hindi, hindi.
Oo, yung
Wag, wag, wag.
GT.
Maganda niya, no?
Yayamanin talaga ng
Di ba yun yung pinapagawa mo bagong building?
Oo.
<laughs> Yan po yung pinapagawa ni Joem ng bagong building. <laughs> Ayun, oh.
Ah, dito kami.
Ah, dyan din kayo
Dito sila kumukuha ng water.
Ay, tubig dito.
Okay, guys, so dito sa, ano ba to? Sa accommodation namin. Ayan, may sarili silang filter. So kung wala kang pangbiling, ano, tubig, wala kang pera, namamahalan ka, libre dito. Ayan, may filter na din siya. So safe siyang inumin.
Yes.
Ayan, may mainit, may malamig as far as I know. Ayan siya. So, ayan.
Malinis.
Malinis yan.
Parang ano siya? Nature.
Ang lamig.
Something na wala sa
Ay, ikaw naligo dito, grabe.
<laughs> Taga saan ka ba?
Ako?
Sa Pilipinas?
Taga Iloilo.
Iloilo, wala silang ganito. Ikaw?
Quezon City.
Quezon City, wala din sa Quezon City dito.
<laughs> Saudi lang.
Saudi lang meron. Yes. Oo. Sa Quezon City, kailangan may ano ka dun. Water station. <laughs> Doon ka lang makabili. Dito libre.
Asawi.
Ayan, so, ayan, dito lang kami.